Guys, magluto po tayo ng okay, magluto po tayo ng tinibuok na manok. Lagyan natin ng tanglad. Pinaupo po ito, pinaupo na manok. Mga suki, ito mga suki ah. Ito yung buo natin manok, mga suki. Yung gawin natin yung pinaupo na manok. Mag-iumay tayo ng lamas mga suki. Bombay. Ito plato diyan. Ito mga suki yung bombay natin. Ito, iniwan natin. Ito yung ahos natin mga suki, ahos. Ito po yung ilagay natin sa buo sa pinaupo na manok mga suki. Bisaya ito na manok suki, mga Bisaya na manok. Yung suki yung buo na manok, tapos lagyan natin ng bombay. Ito mga bombay suki. Bombay, tapos paminta. Lagay ito sa loob ng suki. Sa loob ng kanyang tiyan. Mga suki, puno ito sa suki. Dito natin ilagay yung bombay sa paminta. Mga suki, tapos ito yung atay niya suki. Atay at saka yung pati ulo ng manok natin, yung pinatay natin ng manok suki. At ito yung paminta powder. Lagay natin dito suki sa dito sa kanyang lalagyan dito. Pinasok natin dito yung paminta powder mga suki. Ito yung buong manok mga suki. Tapos lagyan natin. Tapos mga suki yung ilagay natin yung gawin na po natin mga suki yung asin. Yung asin suki. Magkano to? Ay, sana isang kilo na ata yun. Ito mga suki yung asin. Eh, sugas bambu magdungag 5 asin. Ito mga suki, lagyan natin ng asin mga suki. Ito yung gamitin natin sa pinaupo na manok. Gamit yung asin. Gamit yung asin suki ah. Ang lagay natin gamit yung asin. Ito yung mga suki yung asin. Sabi ko asin suki. Lagyan natin ng asin. Medyang kilo po itong asin mga suki. Eh, gawin na. Ito yung panggawa natin mga suki. Dito natin yung paupuin yung manok. Kailangan talaga yung makapal na asin kasi dito upo yung manok mga suki. Asin yung gamit natin mga suki ha. Asin tapos kunting. At ito yung manok natin mga suki. Dalawa yung manok inihaw natin pero yung isa lang ang ito mga suki. Ilagay natin dito mga suki. Ito yung ilagay natin. Huwag na natin, ay! Kalimutan ko pala maglagay ng bitsin mga suki. Dito sa buong manok. Ay mga suki, lagyan natin ng bitsin. Kuha muna tayo ng bitsin suki. Kalimutan ko ko yung bitsin. Ito mga suki yung bitsin. Lagyan natin ng bitsin dito mga suki sa ilalim.
Para malasa mga suki. Tapos wag na natin siya lagyan ng asin kasi asin yung pinaupuan natin mga suki. At ilagay natin yung kanyang batikulon. Dito lang sa kanyang atay. First of all, takpan natin mga suki. Tapos ilagay natin ngayon sa teka lang muna. Ito yung ginawa natin. Takpan natin mga suki. Tapos ilagay natin dito sa dito. Tapos mga suki, balik muna natin, hindi pa siya masyadong mapula. After siguro mga 10 minutes mga suki. Ito na ito after mga 10 minutes. Kanina sa inyo. Asin lang po ang gamit dito mga suki, wala nang ibang. Masarap suki. Masyadong amoy na siya. Masarap na siya mga suki. Asin suki ay yung gamit natin. Asin. Mga suki, tingnan natin. Oh, malambot na suki oh. Kaya nang hudurugin yung paa ng chicken suki oh. Dita, pula. Mga suki, ito mga suki, nilagay natin yung dugo suki kanina. Ayan suki oh. Hindi pa siya masyadong malutong. Pero after siguro mga 10 minutes mga suki. Mumuk na mga suki oh. It's amazing suki no, asin lang ginamit pero makakaluto pala ng buong manok mga suki no. Mga suki ah. Takpan naman natin mga suki ah. Yun. After siguro mga 5 minutes mga suki, ibalikan natin tong chicken na ito. Takpan muna natin konti kasi malapit na siyang maluto mga suki. Ito na mga suki, ito yung pula na sa suki, pula na siya. Tapos Yung masarap na siya, suki. Yung tingnan mo mga suki, lutong-luto na talaga siya mga suki. Buo talaga ito suki, hindi talaga ito hiniwa. Buong manok ito. Asin lang po ang nilagay natin dyan mga suki. Asin lang po. Takpan natin ulit pa mga pag balik natin ata mga suki, parang luto na siya mga suki kasi yung mga panit niya suki, oh, yung pan humok na siya. At takpan natin ulit pagkatapos ng mga 15 minutes ata mga suki. Mga suki, ito yung mga suki, oh, yung luto na siya talaga suki. Luto na siya suki. Wala na nang ano, suki, luto na talaga siya, oh. Malambot na talaga suki, oh. Oh. Kitang-kita mga suki, malambot na talaga yung manok. Ito suki yung gawa natin sa asin lang suki ah. Walang ibang nilagay, asin lang. Mga suki, thank you.